Kamusta? Ngayon, nais kong pag-usapan ang isang napakahalagang mensahe. Maniwala ka kahit anong mangyari. Sa buhay, dumarating ang mga pagsubok at hamon na maaaring sumubok sa ating pananampalataya sa sarili at sa ating mga pangarap. Ngunit tandaan, ang tunay na lakas ay nagmumula sa ating kakayahang maniwala, kahit sa gitna ng kahirapan. Kapag may mga pagkakataon tayong nadadapa, huwag tayong mawala ng pag-asa. Ang mga pagsubok ay hindi hadlang, sila ay mga pagkakataon upang matuto at lumago. Sa bawat pagkatalo, may kaakibat na aral na nag-aantay sa atin. Ang mga pagkatalong ito ang bumubuo sa ating karakter at nagtuturo sa atin ng tiyaga. Huwag kalimutang ang bawat pagkatalo ay hakbang patungo sa tagumpay. Isipin mo ang mga tao na naging matagumpay. Sila rin ay dumaan sa mga pagsubok. Ang pagkakaiba ay ang kanilang paniniwala sa sarili at sa kanilang kakayahan. Hindi sila natakot na mangarap at ipaglaban ang kanilang mga pangarap. Kadalasan, ang tagumpay ay hindi nagmumula sa mga pagkakataong madaling dumating, kundi sa mga pagkakataong nahaharap tayo sa mga balakid. Ang bawat hamon ay nagsisilbing stepping stone sa ating pag-unlad. Sa bawat hakbang, kahit gaano kaliit, mahalaga ito. Ang mga maliit na tagumpay ay nagiging pundasyon ng ating mas malalaking tagumpay sa hinaharap. Huwag hayaang ang takot at pagdududa ang magdikta ng iyong landas. Ang iyong paniniwala sa sarili ang magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy. Isipin mo, ano ang mga bagay na talagang pinapangarap mo? Huwag hayaang ang mga negatibong boses ng iba o ang takot sa hindi tiyak na hinaharap ang humadlang sa iyong mga pangarap. Ikaw lamang ang may kapangyarihan na gumawa ng pagbabago. Sa bawat pagkakataong mararamdaman mong bumabagsak ka, sabihin mo sa iyong sarili, may dahilan ang lahat ng ito at kaya kong bumangon muli. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang laban. Ang mahalaga ay hindi ang pagkakaroon ng perpektong daan, kundi ang pagbuo ng lakas ng loob upang ipaglaban ang ating mga pangarap. Ang buhay ay parang isang mahabang paglalakbay. Sa bawat liko, may mga pagsubok at sorpresa. Ngunit sa lahat ng ito, ang mahalaga ay ang iyong pananampalataya sa sarili. Kapag may tiwala ka sa iyong kakayahan, nagiging posible ang lahat. Huwag kalimutan ang halaga ng suporta mula sa mga tao sa paligid mo. Minsan, ang mga simpleng salita ng encouragement mula sa mga kaibigan o pamilya ay nagiging gabay natin sa madilim na mga pagkakataon. Ngunit sa huli, ang pinakamahalaga pa ring boses na dapat mong pahalagahan ay ang sa iyong sarili. Iyan ang boses na nagsasabing kaya mo, na may lakas ka at na ikaw ay may halaga. Kaya't sa bawat pagsubok na darating, tumindig ka, huminga ng malalim at sabihin sa iyong sarili, maniwala ako kahit anong mangyari. Magsimula ka ngayon at ipakita sa mundo ang iyong tunay na halaga. Ang iyong kwento ay hindi pa tapos. Ito ay patuloy na isinusulat at ikaw ang may hawak ng panulat.
Kaya patuloy na lumaban.